On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kadaling uminit ang ulo mo sa matrapik na kalsada? Go!
10.
Artistang nagsimula bilang dancer.
Isko Moreno.
Ginagawang paghahanda kapag may paparating na bagyo.
Nag-evacuate.
Word na karime ng post.
Most.
Ilang ice cream sa cone ang kaya mong ubusin?
Apat.
Alright. Let's go, Nico. Tignan natin kung ilang tamang puntos na nakuha mo. Good luck. On a scale of 1 to 10, gaano kadaling uminit ang ulo mo pag natatraffic sa kalsada? Sabi mo, G's. Agad-agad.
Wala. Top answer. Top answer.
Sabi ng survey ay, meron, meron. Artistang nagsimula bilang dancer, ang sabi mo, Isko Moreno.
Diyan yan.
Well, sumasayaw naman si Isko, pero nagsimula siya sa That's Entertainment. Pero tignan natin kung na-record din siya bilang dancer ayon sa ating mga sinurvey. Survey says, wala. Ginagawang paghahanda kapag may paparating na bagyo. Sabi mo, mag-evacuate. Ang sabi ng survey ay,
Top answer.
meron, meron. Word na karime ng post, ang sabi mo, most. Letter M. Survey says, yes, 20 points. Ilang ice cream sa cone ang kaya mo ubusin? Sabi mo, apat. Sabi ng survey natin ay, pwede. 61 points, Nico.
Pwede.
Not bad.
Pwede, pwede.
Alright. Balik muna tayo, Nico. Let's welcome back Josh.
Let's go.
Kamusta, Josh? Okay ka?
Very, very excited.
Good. Kailangan na kailangan mo yan. Si Nico nakakuha ng 61 points.
Wow.
Ibig sabihin na 139 ang kailangan natin.
Kaya, kaya, kaya.
Kaya mo yan.
Kaya, kaya po.
Good. Makikita po ng viewers sa bahay ang sagot ni Nico. Give me 25 seconds on the clock, please. Good luck.
Thank you po.
Here we go. 1 to 10, 10 being the highest. Gaano kadaling uminit ang ulo mo sa matraffic na kalsada? Go.
10. 9.
Artistang nagsimula bilang dancer.
Dingdong Dantes.
Ginagawang paghahanda kapag may paparating na bagyo.
Lumilikas. Iimbak na pagkain.
Word na karime ng post.
Most.
Bukod sa most.
Pass.
Ilang ice cream sa cone ang kaya mo ubusin? Let's go, Josh. We need 139 points. Ito sana eh. Ilang ice cream sa cone ang kaya mong ubusin? Ilan sana yung sagot mo doon?
Tatlo.
Top answer yon.
Oh.
Pero dahil wala ka na sagot, yan. Word na karime ng post, hindi natin nabalikan. Ang top answer ay host. Ginagawang paghahanda pag may paparating ng bagyo, ang sabi mo, kumukuha, mag-iimbak ng food. Sabi ng survey ay, Yes! Top answer. That's a top answer. Artistang nagsimula bilang dancer. Sabi mo, Dingdong Dantes. Ang sabi ng survey dyan ay, uy, meron! Ang top answer ay Vhong Navarro.
Hey.
Okay. Street Voice. Okay, scale of 1 to 10. Gaano kadaling uminit ang ulo mo pag matraffic ang kalsada? Sabi mo, 9. Ang sabi ng survey ay, boom, 7. The top answer is 5. 5 ang top answer. Anyway, Josh, congratulations, guys.
Thank you so much.
Congratulations, Team Harana. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Team Madam, may we invite you here on stage? Guys, let's go, Team Madam. Tara po. Yan. Alright, bago po tayo magpaalam, syempre, may 20,000 ang chosen charity nyo. Nico, ano ba yung napili ninyo?
Ang napili namin charity ay Angat Buhay Foundation.
Hey.
Wow. Angat Buhay Foundation, meron po kayong 20,000 pesos mula sa ating winning team. Maraming salamat sa inyo, guys. Napakagaling ng pagkapanalo nyo. And thank you. Thank you for joining. Sana po mag-guesting kayo ulit dito balang araw. And good luck sa mga ginagawa mo, Sasha, and to the whole family.